Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ang araw ngayon, December 31, 2023. Ako po ay kasalukuyan nakahiga. Ang mga amo ko talaga, pagkadating na pagkadating ng sahuran, ibinibigay sa akin ang sahod ko. Ayan na guys, 500 yan. Ayan siya. And then ito, 10, 1,500 guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basta kailangan matuto kang magsalita ng salita nila kasi para matuto kang makisama o kung may complaint ka o pakiusapan mo sila ng maayos, magagawa mo, di ba? Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan ako ng employer na napakabait. Nung una nagka-problema kami, pero dahil nga marunong ako makipag-usap sa kanila, ayun, binigyan naman ng pansin ng aking employer at pinakinggan ako ng Panginoon. Dahil kaya lang naman tayo nandirito sa ibang bansa para sa pamilya, hindi para sa kung ano-ano pa, di po ba? Kaya nagpapasalamat ako dahil kahit papaano hindi sila yung mga taong sinasabing kirkir, yung madaldal. Tsaka pagka maraming bisita, tinutulungan ako maghugas ng plato. Tsaka paglingon ko, malinis na ang nasa likuran ko. Tapos, hindi ko ramdam na ako ay isang kasambahay lang nila. Talagang napakabait nila, mga guys. At nakita nyo ngayon, December 31, ang 2023, binigay na talaga sa akin. Ngayong oras ay 4:06. Sa tuwing katapusan kasi yung sahod ko. Wala lang, pinakita ko lang ang blessing. Hanggang dyan na lang po. Thank you for watching. Pa-subscribe. Bye!